I smile and watch you hate while I elevate. Doing it again and again and get it so elegant. Stack my money big as an elephant. You see pen and paper, I see my element. Just might reinvent the alphabet. My mind, yeah, I'm out of it. Like your money, trying too much on the outfit. For the clout, look at what the clown did. Even if I make you quit or kick you out, you still ain't outstanding. 50,000 just for sneakers and shoes, you still look like a fool.
Ayan guys, may bago na naman tayong student. Siya si Cooper, isa siyang puppy na golden retriever. In-enroll siya ng amo niya para mag basic obedience, pero pasok natin to sa puppy training program para pati yung owner tuturuan natin. Kasi ang pinagkaiba namin guys sa basic and sa puppy program, mas maselan kami sa puppy. Pati yung owner dapat involved sa training. Sa basic obedience, kahit mag-transfer of commands kami sa later part ng sessions, pero ito from the start, kailangan kasama talaga yung owner. So ano nga ba guys talaga dapat ang ituturo na unang-una nating ituturo sa aso natin? Pag magtuturo tayo ng aso, kailangan is mabuild muna natin yung skill natin sa food luring. Pag nagbi-build tayo guys ng food luring, yan, makikita natin si Cooper. Pinapasunod ko sa kamay ko kasi gumagamit ako ng food as lure para malagay ko siya sa position. Yan, malalagay ko siya sa sit and sa down gamit yung food luring. Kapag may food luring na tayo, pwede nang magturo ng yan, yung sit, yung down, and then yung other position. Pati nga sa yan, sa food refusal, nagluluring pa din ako dyan kasi kailangan na tumingin siya sa akin instead na titingin siya dun sa pagkain. So food luring first para may commitment yung aso sa kamay and malalagay natin sa position na desired natin. Then comes yung mga susunod na commands. Yun ang una dapat na itinuturo sa aso.